Oh, mga Chabibi, meron kami nabiling maliit na cabinet sa Lazada. Eh, hindi namin alam kung paano buuin. So, kakapay na lang namin
Kasi yung instruction, ano eh.
kung paano siya buuin. Walang walang manual eh. So,
Instruction in check ito, oh.
bahala na. Ito yung mga kasama na tornilyo. So, hindi ko alam kung para saan yan. Meron siyang yung sa cabinet. Ano, yung ang tawag sa ganito, hindi ko alam ang tawag eh. Parang bisagra siya ng cabinet. Tapos meron siya pang corner. Siguro para matibay siya. Ito, tornilyo mo to sa gilid. So gawin na natin. Ito mga Chabibi, oh, meron mga ganitong tornilyo. Hindi ko alam kung saan siya gagamitin, pero sa tingin ko,
Sa mataba. Ay, ba't na?
dito siya pinapasok eh. Hindi ko lang alam paano siya i-lock dyan. Para saan to? Ito siguro mahabang tornilyo na to para dito to sa mga yung magiging shelves ng cabinet. So, isa-isahin natin siya ikabit. Meron ng mga butas yung yung pagtutornilyo ay mga Chabibi. May kasama na rin siyang to, screwdriver. Okay mga Chabibi, nakabit na natin tong isang side na to, yung gilid. So, yung isang side naman. May mga butas na yung mga Chabibi yung yung mga pagtutornilyohan. So, kailangan nyo lang i-sentro dun sa butas na yun para maging maganda yung kabit nyo ng mga tornilyo. Hindi namin alam mga Chabibi paano ikabit itong part na to.
Mga Chabibi, oh, kasi walang butas dito. Kaya hindi lang malalagyan ng screw. So, kailangan dito lang siya. Hindi lang namin alam kung paano. Malaki yung butas nito eh, oh. Kasi ito maliit yung butas.
Ayun mga Chabibi, siguro lang, hindi kami sigurado ha. Itong mga screw na kasama, ipapasok dito. Apat yan eh. Eh, yun na lang naman ang apat dyan eh.
Oo. Ganito itsura ng screw, oh. Parang malaki yung ano dito. Tapos siguro ito, isasabit dito. Ayan, pag ganyan siya, oh. Wait.
Baka po mga Chabibi, may magko-comment sa inyo dyan. Sabihin, napakadali naman yung ginagawa ninyo, hirap na hirap kayo.
Kung tama yung ginagawa na.
Opo, hirap na hirap po kami. Hindi po kami magagaling. So, DIY lang to. Ha. Hindi namin alam. Ngayon lang ako nakakita ng ganito eh.
First time po.
First time kung paano to ilalak. Pero feeling ko, ilalak ito doon sa Ito, pagka ito na ikabit na sa loob, ilalak na lang siya ito mga chabibi. Oh. Pag naikabit ito dito sa loob, yan oh, parang ilalak mo na lang siyang gano'n, oh. Isushoot mo siya ng gano'n sa butas. Tapos pag itatanggalin mo, gaganon mo lang, bababa mo. Ayan, oh. Tapos ihilang konti, angat. Ata, hindi ako sigurado.
Oo. Ito yung screw, oh, mga chabibi. Tapos ito yung isa.
Kung mabuo namin ito mga chabibi, tapos may mga bibili sa inyo ng ganitong parang maliit na cabinet, at least alam nyo na yung gagawin ninyo. Pag naka-encounter kayo ng mga ganitong klaseng mga tornilyo. Yan, oh. Di ba kanina meron kaming kinabit ng mahahaba. So ito yung parang magiging lock niya. Yan, oh, naangat-angat siya, di ba may kinabit kami parang screw doon sa kahoy na to. Actually hindi siya kahoy, para siyang particle board eh. Tapos pag binaba niyo ng ganyan, kakapain niyo na lang para mag-lock, iikot niyo lang ito. Ayan, oh, pag humigpit, ayan, oh, nakalock na.
Ayun, ang galing.
Itong isa, higpitan natin. Pag humigpit na siya, hindi mo na maangat, nakalock na.
Ah, ang galing.
So, yan, nakapa natin kung paano ikabit itong ganitong klaseng screw. Yan, sa kabila, maluwang pa siya eh. Oh. Ayan, oh, naangat-angat pa, di ba mga chabibi? Naangat pa. So, ilalak natin. Tignan nyo, iikot ko, maglalak yan. Ayan, kaso, hindi lang lapat yung pagkakabuo nung ano, nung ito, yan, oh. Hindi maganda yung pagkaka-sentro nila nung screw. So, merong sobra dito.
Yun lang.
Hindi natin alam paano natin isisentro yan. So, yan. Gaganyan na lang natin. Yan, nagka-crack na nga.
Nagka-crack na.
Mahirap sa mga gawang China eh. Hindi siya nakasentro.
Tanggalin mo muna.
Yung kabila nakasentro eh. Ito hindi. Oh, mga chabibi, di ba kanina hindi namin ito may sentro. May tama yung kanto, sakto. Ma-flash yung kanto. So tinanggal muna namin ito. Tapos tsaka namin ikakabit ulit. Hahanapin yung pantay siya pumasok. Tapos hihigpitan na natin.
Yun pala yung critical, yung pinakahuli.
Ayan, mga chabibi yun. Pero hindi pa rin talaga siya saktong ano eh. So wala na akong magagawa dyan. Hindi ko na alam kung ano eh. Yan ang pagkaka-assemble nila eh. O yung kabila, higpitan na lang na din natin. Para pareho na sila mahigpit.
Yan. Kung tatanggalin nyo itong ibabaw, iikot nyo lang ito yung counterclockwise. Para mahugot nyo to. Gumamit na lang kayo ng long nose para mahugot yung ganyan. Pag gusto nyo tanggalin ulit ito. So ngayon, nabuo na natin itong ano, yung buong cabinet. Oh, mga chabibi, ito na kami, yung kakabit naman namin yung pinto. So, hanapin na lang namin yung side na pinaka ano siya, pinaka okay siya. Okay, okay. Kabit na namin mga chabibi. Yun. Mga chabibi, oo. Kahit pa paano, ha. Para sa katulad namin, hindi naman kami expert. At least, importante na may cabinet na nabubuksan yung ano, yung ganyan, oh.
May cabinet. <laughs>
Diba? Ay, baliktad. Ah, yun yung purpose ng butas.
Ha?
Kaya may butas to. Ayan, oh.
Ah, ayun. Oh. Ayun pala, Chabibi. Ito pala para sa ano, para ma-mount mo sa wall.
Meron.
Ito, lalagyan mo ng screw.
Kasi may kasama siya mga text screw yan, oh. So, mangyayari dyan, ito ipapasok nyo sa wall.
Screwhan mo yun.
Pag nandun na to sa wall, itong bracket na to, kakabit nyo dito sa loob. Ayan, oh, diba? Ayan, tornilyo nyo sa loob. Tapos ito, doon sa yung tornilyo, isushoot nyo sa gitna. Saan na ba yun? Ito. Oh, ayan. Tingnan nyo. Yan, ganyan siya mga chabibi.
Ayan.
Para makabit nyo sa wall.
Kaya ganito to mga Chabibi, ang magdadala talaga ng weight niyan, ito. Kaya manipis lang yung likod. Magdadala ng weight yung pinakakahoy sa gilid. Ayan o.
Tutornilyo nyo siya dito sa mismong particle board.
So, tornilyo to. Particle board talaga.
So, papakita natin sa inyo.
Ayan, oh.
Ganyan.
So, siya ang magdadala nito.
Pwede yan. Apat yan. Dito naman, sa kabila.
Ito sa kabila.
Ayan. Ayan. Tapos doon sa baba, meron din dalawa yun.
Tapos sa baba. Ito.
Lalagyan din natin yan ng ganyan. Okay mga Chabibi. Next naman yung pag-mount namin sa wall. Bye-bye. Ayun o mga Chabibi. Dahil sa ayaw na namin magbutas sa pader, dito na lang namin ilalagay sa kahoy. Yung cabinet na binuo namin dito na lang. Mas madali magkabit dito kasi kahoy. Hindi na kailangan magbutas sa pader. Kaysa sa magbubutas pa kami sa pader. Ay, mamount ko na. Yun, o mga Chabibi. Sana nakatulong yung video namin na ginawa ng pagbuo namin ng cabinet. Actually, nagkamali ng bili yung asawa ko dun eh. Yung dapat mas malaki yung cabinet na yun eh. Anong nangyari, hindi niya tinignan yung size. Eh, yung dumating sa amin eh, yung parang, ano tawag dun? Medicine cabinet. So, yun, pinagtiyagaan na lang namin. At least, magagamit rin naman namin yun eh. Yung kung sakaling ano, bibili kayo ng mga cabinet na sa online at maka-enkwentro kayo ng tornilyong ano, yung kakaiba siya eh, parang para pag mag-lock siya, kailangan mo siyang iikot eh. Ganun siya, tapos parang meron siyang hook na ganun, iikot mo siya para mag-lock, para hindi mo siya mahuhugot. Eh yun, napakita namin kung paano nyo gagawin. Eh, kung order kayo online, may encounter kayo ganun na, ano, na tornilyo, at least alam nyo na kung paano gagawin. Okay mga Chabibi, kita-kits tayo sa susunod naming video. Maraming maraming salamat po pala sa lahat ng subscribers namin, sa patuloy na sumusuporta sa channel po namin Chubby Biker, sa mga bago namin subscribers, maraming maraming salamat sa inyo. Sana po paki-like, share, and subscribe po yung mga video namin para mas i-recommenda ni YouTube sa mas maraming manonood. Ingat kayo palagi, God bless sa inyo. At maraming maraming salamat po. Bye-bye!